Repainting. Ayan guys. Pinipinturahan na yung mga bakal, yung mga ano guys ng uh, P N R, itong particular itong tulay. Hello, ayan oh. Ataas yan ano pag doon pipinturahan ano.
Oo, akatin po namin sir.
<laughs>
Talagang yan ay haa.
Kailangan meron kayo dyan yung ano, tawag doon.
Bigyan mo sila ng safe. Dito ang tali.
Hindi, may ano yon yung ha, harness, yun ano.
Dito ang tali. Dito ang tali para pag nahulog, iisa na.
Grabe ka naman. May mga ano pa yan, binubuhay. <laughs>
Ang tagal na niyan, ano?
Alin? Yung tulay, oo, tagal na yan.
Yung tulay na yan, oo, ang tagal na yan.
Tigas yan eh.
Ako nineteen ninety-two na naglipat dito eh. Ginagawa pa yan.
Oo nga, eh ako'y simula batay tulay na yan.
Ay, yung nasira.
Ah, may nasira bang tulay yan?
Oo.
May ganun?
Kaya nga yung ginawa eh. Ganyan, ganitong kalaki lang aparato ang nagpatawid diyan, no?
Ah,
Hanggang doon, sa kabilang dulo.
mula ano pala sila guys, kontrata ng ano ng P N R mula Pagbilao hanggang Laguna ang pipinturahan nila ng mga tulay guys.
Wala nga kasi ito. Ito ginawa.
Uh, so malaking bagay din ano para yung mga kalakalawang ay matabunan.
Tingin.
Ano ka?
Ay, Nash! Nash!
Nas Aguas.
Maglalagay ka na naman ng tubig, ha? Tawagin si mama mo, ipaabot ko yung saingan. Magluluto na ako.
Uy, itlog, bili ka. Ocho lang.
Ah, luto na.
Ilaw pa.
Pumunta ka dito sa trolley, isubo mo itong ano. Tagal-tagal. Putang ina ka. Luloko mo na ako ah.